Ate Sarah, magandang umaga po. Kuya Curlee, magandang umaga. Kumusta po itong after uh, uh, yung bagyong uh, Kristine? May mga humibiga, humihinging tulong po ba sa inyo?
Actually, medyo natakot nga kami kasi baka mamaya hindi nga matuloy yung ah, medical mission natin dito today sa Santa Rosa kasi nga ah, nagkabagyo ka nung isang araw, tapos yesterday naghatid tayo ng mga relief goods sa iba-ibang barangay. Ah, so yung aftermath niya, yun yung ah, ah, tina, ah, tinugunan natin ng pansin. Tsaka yung ah, on the night itself of the ano of the ah, ano yan, yung flooding dito, yung pagbaha.
Pag oh, baha.
So, yung una namin ginawa, kasi galing kami sa labas ng mga anak ko kasi for yung yung araw namin, sobrang yung week namin was so busy na nagkaroon kami na yung araw na yon ng nag-dinner kami, nag-bonding kami ng mga ng as one family.
Nag-dinner. Mga bata.
So pag uwi namin, nakita namin na baha na pala. Automatic na yon, eight eight p m or uh, seven thirty yata yun no nagpag-uwi natin.
Tinawagan natin yung mga drivers.
Oo, inano na namin yung mga drivers, truck drivers, para mag-ikot sa mga taong stranded kasi for sure sa ah, sa itsura nung ah, pag pag-uwi namin, for sure stranded kasi along ah, ano yan yung ah, F Manalo sa may amin, talagang bahang-baha na.
Coaster. Tumaas yung tubig.
So, pinadeploy namin kaagad yung dalawang coaster namin para sa libreng sakay, mga da- ah, mga mini dump natin, no? Ah, pinaikot namin sa palengke area kasi alam nim- namin for sure na madaming stranded.
Datos po, umabot ilan yung mga natulungan natin, lalo sa grocery.
Hindi madami eh. Kasi hanggang ah, Robinson's Galleria, pinaikot ko sila hanggang Mega Mall. Umikot sila para mahatid yung mga ah, pasahero dito sa pinagbuhatan area yung iba kasi. Yan.
Okay, uh, hanggang ngayon, uh, tuloy pa rin po ba ang pagbibigay natin, uh, sir?
Ah, kahapon na uh, bigay siya at umikot. Ngayon kasi iba, na napakarami naming nagawang mga grocery relief goods. Kaya lang, yung iba daw nagsiuwian na.
Nag-close na yung mga ano kasi nakauwi na sila.
Oo, nag-close na. So, hindi na namin naabutan, kaya marami natira sa mga relief goods namin. So, siguro standby na lang yan para sa <laughs> mga susunod na ano.
O, kasi alam ko meron parating na bagyo pa rin.
Yes.
Okay ma'am, dito naman tayo ma'am sa medical mission. Balita namin ma'am, meron kayong bagong services na in-offer.
Yes, oo, ah, dun sa laboratory natin on wheels, dinagdagan natin yung ah, libreng ultrasound. This is ah, ultrasound para kung may request, ay sorry, ma- request man para sa thyroid, na ultrasound, sa liver. So yan yung mga ultrasound na kailangan ng request from the doctors na pwede natin gawin na libre dito sa ah, Lab on Wheels natin dito.
So ma'am, matanong ko lang ma'am, kasi parang napansin namin ma'am, every medical mission, parang padagdag ng padagdag yung mga services. Ano kaya yung reason ma'am, bakit ito nangyayari?
Yes. Gusto natin hindi hindi pa dagdag, parang gusto natin i-improve. Yung kasi yan yung madaming request sa office namin. Kung pwede nga lang ka tayo magdala ng C T scan tsaka M R I, magdadala na ako eh. Ah, kaya lang yun yung madalas na i-request sa amin. So yun yung naisip namin na idagdag ng mga serbisyo para sa mga Pasigueño.
Ma'am, kamusta po yung mobile kitchen natin sa labas na tuloy-tuloy pa din naman sila?
Yes, yung mobile kitchen natin, no?
Oh, actually, mobile kitchen namin, ah, isa pa lang siya na umiikot pero may order pa kami na hanggang apat kasi yan. Na dalawa sa District two, dalawa sa District one, na iikot ng iikot sa lahat ng mga lugar na depressed at saka mga tapat ng eskwelahan na mga estudyanteng gustong kumain para makapag-almusal.
Yeah. Yes.
Isa po sa binaba niyo dun sa mga barangay ng kasagsagan ng Bagyong Kristine, di ba?
Ah, yung binabaan namin yung ah, kasagsagan ng ah, bagyo, ah, kasi di ba gabi na yon, yun yung nga yung naging tulong namin is to assist yung mga stranded na makauwi sila sa mga bahay nila. The next day, naghatid tayo ng mga relief goods sa mga ah, bawat, ah, ano yon yung ah, multipurpose hall kung saan na may reported na meron pang nagstay kasi naghupa naman yung ah, baha sa kanila.
Marami po kayo natutulungan, ma'am. Ngayong araw ng patay, oh, sa November one, may ah, balak po ba kayo? ah,
Yes, abangan kami. Meron kaming ah, sa November one, bababa kami sa, kasi tatlong sementeryo meron tayo dito, no? So, baka bumaba kami sa mga sen- sementeryo to give free, ah, free water tsaka libreng kandila.
Kandila, free water and kandila sa Santolan Cemetery,
Oo.
wow!
sa Barak Cemetery, sa Pasig Catholic Cemetery, sa likod at saka sa harap. So may mga ano po kami, may mga tents po kami ilalagay diyan tag tatlo para po kung ano pong mga pangangailangan nyo or request or medical attention.
Naka-assist din yung ano namin, yung S G C Fire and Rescue.
Naka-assist po
Anyway, mensahe na lang po, ma'am, sa inyong dalawang mag-asawa, Kuya Curlee, Ma'am ah, Sarah.
Okay. So sa mga Pasigueño, no, ah, tuloy-tuloy pa rin ang medical mission natin. Tomorrow, nasa Barangay Manggahan kami ah, for the medical mission. Bumalik kami uli sa Barangay Manggahan. Ah, tapos sa sa mga nasalanta ng bagyo sa Bicol, ah, hindi man kami makapunta kasi talaga may mga roads na unpassable at mahirap na i-sacrifice din yung mga tao ko na pumunta doon. Ah, we donated financially kasi madami nga madami nga ano yan, mga hindi, ang daming mga ano, bakit tutulong daw kami, bakit hindi pa sa ibang lugar din?
organization.
Ah, tumutulong po kami sa ibang lugar, nakakaabot nga po kami ng Zamboanga. So ito, ah, kasi siguro gusto ng mga tao, yung mga bashers natin na naka-televise. So tumulong tayo sa Bicol financially hanggat kaya namin na magpaabot ng tulong. Ah, kasi ang asawa ko, taga Bicol yan. Nakalimutan kasi nila, taga Bicol yan. So talagang tutulong at tutulong tayo sa mga Bicolanos. So keep safe everyone.
Maraming salamat.
Ah, abangan nyo na lang ang Saint Gerard Charity Foundation sa mga barangay nyo. Bababa at bababa kami, tsaka yung kusina ni Ate Sarah.
Mensahe po, lalo sa ating mga kababayan sa Bicol.
Yes.
Ah, mga kababayan sa Bicol, ah, oradong kita. Ah, kaya nyo yan. Lagi naman pong dinadaanan talaga ng bagyo ang Bicol. Hindi po bago sa atin yan. At yung mga bahay natin dyan, kahit bahay, ang tawag dyan, payag-payag lang, eh, matitibay. Minsan, mas madali pang lumipad ang bahay ng mayaman kaysa bahay ng mahihirap na payag-payag lang.
Yes.